Alright mga kabida, nagbabalik ko tayo dito sa ating tinututukang insidente ng pamamaril ngayong umaga dito sa may Jose Lim Senior Street, Cotabato City, kung saan naging biktima ng pamamaril si Poblacion 5 Barangay Chairman Pahima Pusaka. Sakay siya ng itong sasakyan, itong Fortuner na may license plate LEL 8792, mga kabida, na sila ay barilin dito sa bahagi ng Jose Lim Senior Street, Jose Lim Senior Street, Cotabato City, Poblacion, Cotabato City, pasado alas 10 ng umaga kanina. So ang biktima po ay si Poblacion 5 Chairman Pahima Pusaka. Sakay siya ng itong isang Fortuner kasama ang kanyang mister nang sila ay pagbabarilin. Ayon ho sa initial natin nakapanayam kanina si Police Captain Sinsuat ng itong Police Station 1, mga kabida, sinasabi na nasawi itong mister. Sir. Mga kabida, at sa ngayon, nandito na sa crime scene ang scene of the crime operatives, ang SOCO, mga kabida, at nag-iimbestiga. Ang daming mga bala na-recover dito sa may markings na rin. Nangyari itong insidente dito sa kahabaan lang mismo sa gitna ng highway dito sa may Jose Lim Senior Street, Cotabato City. Ayun yung sasakyan, mga kabida, ni Chairman Pahima Pusaka. Sa ngayon dito sa crime scene makikita ninyo sa nababasa natin 47 na mga bala yung nakikita natin dito sa crime scene. Empty shell ho ito, 47 empty shell yung na-recover dito sa may area na nandito na rin yung pamunuan ng Cotabato City Police Office sa pangunguna ni Police Captain itong Sinsuat. So ito ho, si Poblacion 5 Chairman Pahima Pusaka yung biktima, mga kabida. And initially, nagpapagaling na siya sa ospital habang hindi naman pinalad ayon kay Captain Sinsuat yung kanyang asawa o yung kanyang mister, mga kabida, dito sa pamamaril. So ito ho yun. Ito yung crime scene, mga kabida. So dito ho nangyari yung insidente ng pamamaril ngayong umaga dito sa may Poblacion 5, Cotabato City. So yan ho yung crime scene. Patuloy lamang ho kayo
Ay, dito ako. Mas maganda dito.
Morning.
Ah, daming bala.
40, 50 na. 50 empty shell.
Oh. Live na ka?
Opo, na-recovered.
Ilan, matay itong bana, no?
Ang mister niya, sir.
Oo nga. Ang mga bata, duha? Kabok?
Wala na iwan ni sir.
Ha? Sino sabi?
Pero may isang bystander na patay daw.
Ah, isang, so dalawang patay.
Dalawa daw.
Dalawa na ang patay.
Tapos si Mrs., si Chairman, wounded.
Wounded. Saka yung mga bata.
Bata.
Dalawa.
Ang tinira yung ano, yung drivers, ay yung driver, ano yun?
Yung husband niya?
Oh, yung ano mismo?
Si Mike?
Ano ito?
Husband niya daw yan?
Oh.
Ah.
Dami, oh.
Ah.
50.
50.
50 empty shell.
Ah.
Siguro mga dalawang magazine.
Oo nga.
Dalawang magazine, inubos yung dalawang magazine.
Grabe.
Ang dami.
Ah, mga M16 itong nakikita ko.
Hindi lang ito ano, short firearms, kundi parang long firearms.
Ah. Ah. Ah, lipat ako dito ha.
Sige, sir.
Okay lang.
So, ayan. Ito yung crime scene, mga kabida. Nandito na yung scene of the crime operatives. Initially, ano eh, yung nakikita natin 50 empty shell yung na-recover nila, meaning ilang ano ito, ilang magazine magazine yung inubos talaga. Ang tinira kasi talaga yung ano, yung driver seat nung ano, yung nung Fortuner na sasakyan nila Chairman Pusaka, mga kabida. So yung kanyang kotse naka ano dito na sa gilid ng ano, ng kahabaan ng highway na ito. Nandun na siya nakasubsob sa gilid ng highway, mga kabida. Ito, ano, parang ano ito eh, bodega, factory. Ayon sa mga nakasaksi dito, maraming putok ng baril yung kanilang narinig kanina. Maging sila ay ano na lang, napadapa na lang dito sa crime, sa gilid, mga kabida, dahil sa takot. Kala nila ano yung ano nung nangyari. Yan pala, may na, ano na, parang ambush itong nangyari dito, mga kabida. So sa ngayon, 50 na mga empty shell yung na-recover dito sa crime scene. Yan pa lang yung na-recover. At hindi pa tinitingnan yung sasakyan mismo ni Chairman Pusaka, mga kabida, Pahima Pusaka ng Poblacion na 5. Yan pa yung aalamin, mga kabida. Kasi ang daming tama ng bala sa ano eh, dito sa may driver seat ng kanyang sasakyan, mga kabida. And hindi mo na pinapadadaanan itong bahagi ng ano, ng Jose Lim Street, Poblacion 5, Cotabato City, dahil nandito pa yung ano, yung mga authorities natin para magsagawa ng malalimang investigasyon, mga kabida, sa pamamagitan ng scene of the crime operatives. Yan ho yung sasakyan.
Fortuner. May license plate LEL 8792 yung nakalagay na plate number. Yan ho. Antabay lamang ho kayo at makiki-update tayo sa mga police authorities, Cotabato City Police Office, hinggil dito sa kaso ng pamamaril na ito. Yan lamang ho. Maraming salamat.